Ito ang highway ng Pasong Tamo papuntang Mantrade at harap ng may punong ito na nasa kanan ay ang Avida Tower. At alam nyo ba guys kung ano ang makikita dito sa punong ito na may nakatira? At ito ang bumungad sa akin nang makita ko ang napakagandang hayop na squirrel. At hindi lang ito nag-iisa kung hindi marami sila. Talagang mamamangha ka, kaya ito ang naispatan ko, kaya kinunan ko kagad itong isang squirrel na to dahil ito lang ang nasa labas at bungad na bungad, kaya madaling makita. Siya ay nangangatngat ng sanga ng kahoy na ito at tila ba naghahanap siya ng makakain o masisipsip na tubig sa mga ugat nito. Kaya napakagaling talaga ng punong ito dahil napapakinabangan o nakikinabang ang mga squirrel dito na nagkalat. At sila ay wala nang nag-aalaga sa kanila kung hindi sila na lang. Ginagawa na nilang pamamahay ito itong lugar ng Pasong Tamo at sa mga puno dito sila nakatira. At dito sila paikot-ikot, tumutuloy-tuloy sa mga wire, sa mga kuryente, dito sila tumutulay. At ito ay nakatabi lang sa mga paligid ng mga highway dito sa Pasong Tamo. Kaya sana kung ito ay mapanood ng ibang tao o may magmalasakit na mahuli sila at alagaan sila at dalhin sila sa Manila Zoo upang sila ay hindi mamatay o kung ano man mangyari o magkasakit, meron sa kanilang magagamot.
Paghayaan mo lang.
Kaya sana ang video ito ay makatulong o mapansin man lang ito ng mga nag-aalaga ng mga hayop.